Maraming salamat sa lahat ng mga patuloy na sumusuporta sa ating mga channel, lalo na sa ating mga members. Shoutout kay Johnny, kay Idol Elin Ido, Jean Sablawan, Miss Mia Milaurel, Lito Bueno, Lynn Kaligdong Vlog, Merlinda Albis, Idol Marvin Maliveran, Matt Vlog, X P G Secret Files, kay Lilibit Tumagi, D J Music Weapon, at sa bago natin na member, welcome po kay Tita Jean K. Ferres. At sa lahat ng mga O F W sa buong mundo, sa mga blind community, dyan sa Cebu, sa mga baker, at sa lahat ng mga security guard sa buong Pilipinas, sa mga may mga pinagdadaanan at patuloy na lumalaban sa buhay katulad ko mga idol, mabuhay po kayong lahat. Simulan na po natin ang ating kwento.
Ang wika nitong si Aling Aroma. Mukhang mapapalaban muna tayo bago makabalik sa kanilang mundo ang mga batang ito, Bangkil. Ang sabad naman nitong si Nonoy na sa mga pagkakataon na iyon namumula na ang isang mata at nakalabas na ang mga mahahaba at matutulis nitong mga kuko. Dito na lamang muna kayo. Manmanan ko lamang ang mga iyon at huwag kayong mag-alala. Kaya ko silang takasan at kaya ko din silang labanan kung sakali. Balak sanang pigilan iyon nitong si Bangkil. Hindi pa kasi nila sigurado kung anong klaseng mga engkanto ang nasa paligid. Ngunit mabilis nang umigpaw ang batang aswang papunta doon sa itaas ng mga puno ng kahoy. Sa sobrang bilis pa nga nitong si Nonoy, sa isang iglap lamang biglang nawala na ito sa kanilang paningin. Wika naman nitong si Toto. Hayaan na natin si Nonoy, Aling Aroma, kaibigang Bangkil. Ganun talaga iyon. Ngunit napakaingat pa rin ito sa kanyang mga ginagawa. Hintayin na lamang natin ang kanyang pagbabalik. Habang itong si Butchok nanatiling tahimik pa rin ang bata, nakakaramdam na ng ginhawa at sa tingin nitong si Butchok, bumabalik na ang kanyang dating lakas.
Habang itong si Nonoy, kasalukuyang nakapatong ngayon ang bata doon sa sanga ng malaking puno ng kahoy at minanmanan ang nakikitang walong mga kalaban. Batid agad itong si Nonoy na mga mandirigmang engkanto ang mga ito na galing doon sa bayan ng Paknaan. Ngunit kakaiba ang mga mandirigmang ito kumpara doon sa mga engkantong bugoy. Di hamak na mas malalaki ang mga katawan ng mga ito at mas mababangis. May mga bitbit na din ang mga ito ng mga armas. Ang dalawa sa mga mandirigmang engkanto, nakita nitong si Nonoy na dumipa ang mga kamay ng mga ito. Tumingala din sa itaas ang dalawa habang nag-usal ng mga orasyon. Mabilis na gumawa ng mga orasyon na puder ang batang aswang para hindi siya maramdaman ng mga ito kung sakali. Maaaring hinahagilap ng mga ito ngayon ang kanilang grupo. Ilang sandali pa, nakita na naman ni Nonoy na mayroong hawak na tig-isang garapon ang dalawang mga matatandang mandirigmang engkanto. At pagkatapos, sabay na binuksan nila ang mga ito. At rinig nitong si Nonoy na may mga binabanggit ang mga ito na mga banyagang salita. At ilang sandali lamang, may lumabas na mga paru-paro galing sa hawak na mga garapon ng mga ito. Mabilis na lumipad ang mga paru-paro habang nagpapatuloy sa pag-uusal ng mga orasyon ang dalawang mga matatandang engkanto. Muling naglalakad na din ang grupo ng mga ito at sinusundan nila ang lumilipad na mga paru-paro. Nakita din itong si Nonoy na inihanda na ng mga engkanto ang kanilang dalang mga armas. Agad na naalarma ang batang aswang dahil ang tinungo ng mga paru-paro ay ang mismong pinagtataguan nila. Kaya batid ni Nonoy na isang malakas na orasyon na tagahanap ang ginawa ng mga matatandang engkantong iyon. Mabilis na kumilos ang batang aswang gamit ang liksi at bilis nito. Maagap na nagpalipat-lipat ito doon sa mga sanga ng puno ng kahoy. Samantalang doon naman sa kinaroroonan nila ni Bangkil, agad na nakakaramdam ang mga ito ng paglakas ng mga presensya ng mga nilalang sa paligid. Kaya muling sumilip ang mga ito. Pakiwari kasi nila ni Bangkil at Aling Aroma. Papalapit sa kanilang pinagtataguan ang mga nararamdamang nilalang. At tama nga sila sa kanilang mga hinala. Dahil nakita na nila ang mga nilalang na naglalakad papalapit sa kanilang mga pinagtataguan. Sambit agad nitong si Bangkil nang makikilala ang mga nakikitang mga nilalang.
Mga mandirigmang piro ang mga iyan, Aling Aroma. Nabibilang ang mga iyan sa mga pangunahing mandirigma dito sa mundong ito. Ginagamit lamang ang mga mandirigmang iyan kapag nalalagay na sa alanganin ang sitwasyon ng mundong ito. Kilala nila ni Bangkil at Aling Aroma na mga walang awa ang mga nilalang na ito at pinakamabangis sa lahat ng mga mandirigmang engkanto. Nakikilala din agad ni Toto ang dalawa sa mga ito. Ang dalawang mga engkantong ito ay ang mga kausap nila ni Timothy at Arkol kanina lamang doon sa labas ng kubo at siyang nagbabanta sa kanila. Wika din nitong si Aling Aroma. Maaaring napag-alaman na ng mga ito ang presensya ng mga bata. Walo lamang ang kanilang inutusan na sundan tayo sa gubat na ito. Maaaring iniiwasan pa rin ng mga ito na mabulabog ang mga mababangis na mga engkanto sa gubat ng Marta, ang mga engkantong Java. Kailangan natin na mag-ingat at hindi magpabaya, Bangkil. Malalakas ang mga engkantong iyan. Pagkatapos lumingon itong si Aling Aroma doon sa kinaroroonan ng batang si Botyok at ngumiti ang babaylan na engkanto. Wika nitong si Aling Aroma. Huwag kang mag-alala, Botyok. Kayang-kaya na namin ang mga iyan. Bangkil, kailangan na mapatay natin ang lahat ng mga ito at walang hayaan na makakalabas ng gubat at makabalik doon sa bayan ng Paknaan. Hindi pwedeng mapag-alaman ng lahat ng mga engkanto na nakatira sa mundong ito ang ating ginawang pagtulong sa mga bata. Alam mo na ang mangyayari sa atin. Tama ka, Aling Aroma. Patayin natin ang lahat ng mga ito. Pagkatapos may mga sinasambit na mga banyagang salita itong si Bangkil. At matapos na gawin iyon, mayroon na itong hawak na napakalaking espada na kasing laki ng kanyang katawan. Habang itong si Aling Aroma, may kinuha itong parang isang balabal na kulay berde galing sa kanyang bulsa. At pagkatapos ng kanilang mga ginagawa, pinakain agad ng mga dasal ng engkantong babaylan ang hawak nitong balabal. Makalipas lamang ang ilang mga segundo, walang kaabog-abog na lumabas ang dalawa galing doon sa kanilang mga pinagtataguan.
Gulat na gulat ang mga mandirigmang piro nang makita ng mga ito na mayroong dalawang nilalang ang lumabas galing doon sa mga malalaking puno ng kahoy. At nakikilala din agad ng mga ito ang dalawang mga nilalang na nagsilabasan galing doon sa loob ng tatlong mga malalaking puno. Lalong-lalo na itong si Aling Aroma na siyang mas kilala at tanyag dahil nga sa pagiging magaling na manggagamot. Wika agad ng isang matandang engkanto. Ano ang ginagawa ng isang magaling na babaylan sa gubat na ito? At sino pa ang mga kasamahan ninyo? Bakit magkakasama kayo ng bangkil na ito na pinagdududahan na isang traidor? Sa narinig nitong si Bangkil, napagtanto na niya kung bakit sila nasundan ng mga engkantong ito. Maaaring minanmanan na pala siya ng mga kapwa engkanto dahil nagdududa na pala ang mga ito sa kanya. Ngunit sa kabilang banda naman ng pag-isip nitong si Bangkil, nahuli na ang mga ito dahil nagawa na nila ang tunay nilang misyon. Sagot naman nitong si Aling Aroma doon sa mga engkanto. At ano naman ang dahilan kung bakit kayo nagpunta sa lugar na ito? Alam na ninyo ang aking adhikain. Alam na ninyo ang aking prinsipyo. Hindi ba? Tungkol sa panggagamot, wala akong pinipili. Galing man sa mundo ng mga engkanto o maging sa mundo man ng mga tao, kalaban man o kaaway, basta nangangailangan ng aking tulong. Hindi ako magdadalawang isip na tulungan ang mga ito. Dito na mas tumalim ang mga titig ng mga engkanto sa kanilang dalawa nang marinig ng mga ito ang pinagsasabi ni Aling Aroma. Muling wika ng matandang engkanto na itinaas na ang dalang armas. Kung gayon, wala na din kaming magagawa dahil kasama mo ang traidor na si Bangkil. Iisipin na rin namin na isa ka ring traidor, Aling Aroma, at kamatayan lamang ang kaparusahan sa mga traidor. Napatawa na rin itong si Aling Aroma. Sagot naman ng babaylan. Bilib naman ako sa lakas ng tiwala ninyo sa inyong mga sarili at kakayahan. Hindi dahil sa kabilang kayo sa mga pinakamataas na uri ng mga mandirigmang engkanto sa mundong ito ay kaya nyo na kaming talunin. Wala pang mga napapatunayan ang mga mandirigmang piro dito sa ating mundo. Kaya huwag nyo kaming takutin sa pamamagitan ng mga salita lamang.
Dito na sumigaw ang matanda at inutusan agad ang mga kasamahan na atakihin na nila ang dalawang nilalang. Napakabilis na umibis papaatake na ang mga ito kay Aling Aroma at Bangkil. Sa bilis pa nga ng mga ito sa loob lamang ng ilang mga segundo, agad nang nakakalapit ang mga ito doon sa dalawa. Habang ang dalawang mga matatanda, mabilis na umindak ang mga ito sa lupa sabay ng mga pagbabanggit ng mga banyagang salita. Agad naman na gumagalaw ang mga baging sa buong paligid at papunta na agad ang mga ito doon sa kinaroroonan nila ni Bangkil at Aling Aroma. Ngunit walang pagdadalawang isip na sinalubong ang mga ito ng dalawa. Itong si Aling Aroma, mabilis na nag-uusal ito ng mga orasyon habang itinapon na ang dalang balabal doon sa mga papasugod na mga engkanto. Agad naman na nahiwalay sa tatlong mga piraso ang itinapon ni Aling Aroma na balabal at pagkatapos agad na nagiging anyong tao ang mga ito na may bitbit ding mga matatalas na mga bagay at agad na pinagtatagpas ng mga ito ang mga engkantong pero. Habang itong si Bangkil gamit ang malaking espada, iwinasiwas ito doon sa mga kalaban. Habang itong si Aling Aroma, nang makita niya ang mga gumagalaw ng mga baging at papunta pa ang mga ito sa kanila, agad na kinakabahan ang engkantong babaylan. Ang iniisip nitong si Aling Aroma sa ginagawa ng dalawang mga matatandang engkantong pero, mas ginagambala lamang ng mga ito ang mga mababagis na mga engkantong Java na nakatira sa gubat ng Malta. Sigaw nitong si Aling Aroma kay Bangkil na kahit ano pa ang mga mangyayari, huwag nilang pakialaman ang mga baging at iwasan na lamang nila ang mga ito. Kaya ganun nga ang mga nangyayari. Iniiwasan nila ang mga baging na pilit na inabot sila ng mga ito. Ngunit sa kasabay din na paraan, umaatake din ang dalawa doon sa mga engkantong pero. Bagsak na ang isa sa tatlong mga nilalang na pinalabas nitong si Aling Aroma. Ngunit biglang lumundag na din itong si Nunoy at nakikisali na rin ito sa bakbakan. Mayroon ng malaking pinsala ang isa sa mga engkantong pero. Gulat na gulat din ang mga engkanto sa biglaang pagsulpot nitong si Nunoy. Hindi makapaniwala ang mga ito na hindi nila kayang hulihin ang batang aswang at nagawa pa nitong si Nonoy na makagat ang liig ng isang engkanto at pagkatapos walang ano-anong ibinagsak ng bata ang engkanto sa lupa at patuloy na pinagkakalmot ni Nonoy ang katawan ng engkantong pero.
Hanggang sa tuluyan ng mapatay ito ng batang aswang. Nakakatama na rin itong si Bangkil. Malala ang naging sugat ng isa dahil sa kanyang ginawang pagtagpas. Ngunit nasusugatan na din ang engkantong si Bangkil sa kanyang katawan. Isa na lamang ang natitira sa mga pinalabas ni Aling Aroma. Ngunit mayroong napatay naman ang mga ito. Kaya anim na lamang ang mga natira sa mga engkantong pero. At mayroon pang malubhang tama ang isa sa mga ito. Nagpapatuloy ang labanan. Gumagawa na ng mga usal ang mga matatandang mga engkanto para mahuli nila ang batang aswang. Ngunit makalipas ang ilang mga minutong labanan, laging naiisahan sila nitong si Nonoy. Lalo na nang gamitin ng bata ang kakayahan nito sa dimensyon na kayang magpalipat-lipat ng lugar sa loob lamang ng ilang mga segundo. Muling napabagsak ni Nonoy ang isang engkanto nang maitarak ng bata ang matutulis nitong mga kuko sa ulo ng engkantong pero. Ngunit itong si Aling Aroma, napatigil ito sa pakikipaglaban doon sa mga engkantong pero. Napatingala ito sa itaas. Biglang nagbago kasi ang kanyang mga nararamdaman at may mga pangitain na nakikita itong si Aling Aroma sa buong paligid. Ilang sandali pa, nagpalingon-lingon na ang engkantong babaylan sa kapaligiran. May nakikita siyang mga ibon ang mabibilis na lumilipad papalayo. Kakaiba na ang mga nararamdaman nitong si Aling Aroma sa mga pangitain na iyon. Mukhang may mga nagbabadyang paparating na mga mababangis na mga nilalang sa kanilang kinaroroonan. Kaya makalipas lamang ang ilang mga segundo, walang pagdadalawang isip na agad na tumakbo itong si Aling Aroma papalapit doon sa batang si Nonoy na sa mga pagkakataon na iyon, buong bangis na nakipaglaban doon sa dalawang mga matatandang engkanto. Nang makalapit na itong si Aling Aroma doon sa bata, wika nito agad. Nonoy, kailangan natin na makabalik at makapagtago agad doon sa loob ng tatlong mga malalaking puno ng kahoy. Masama ang aking pakiramdam. Mukhang napukaw at nabulabog na ang mga mababangis na mga engkantong Java sa gubat na ito. Hindi na hinihintay pa ni Aling Aroma na sumagot itong si Nonoy. Agad na niyang hinawakan ito sa braso at hinila pabalik doon sa kanilang pinagtataguan. Ganon din ang ginawa ng babaylan.
Hinawakan ang braso ni Bangkil at hinila na rin ito. Makalipas lamang ang ilang mga segundo, agad nang nakabalik na ang mga ito doon sa kalublooban ng tatlong nakapalibot na mga malaking puno ng kahoy. Maagap naman na sumunod ang mga engkantong pero sa kanila. Ngunit biglang nababali na ang mga maliliit na puno ng kahoy doon sa paligid at may mga naririnig ng mga angil ang mga engkantong pero na papalapit sa kanilang kinaroroonan. At makalipas ang ilang sandali, iniluwa na ng mga kakahuyan ang napakaraming mga nilalang na napakabangis ang mga hitsura. Mahahaba ang mga kamay ng mga ito kumpara sa kanilang mga paa. Napakalaki ng kanilang mga bunganga na napapalibutan ng mga matatalas na mga ngipin. Maitim ang kanilang mga balat at mayroong mga mapuputing buhok na parang nalalagas na. Napakabilis din ng kilos ng mga nilalang na ito at pagkatapos sinagpang agad ang mga engkantong pero. Nilukuban na ng takot ang mga engkantong pero. Ang dalawang mga matatanda, ngayon nila napagtanto na mali ang kanilang ginagawang paggamit doon sa mga baging sa kakahuyan. Dahil saklaw pa rin ito sa mga pakiramdam ng mga engkantong Java na nakatira sa gubat ng Marta. At ayaw ng mga engkantong ito na mayroong mangingialam sa kanilang mga pag-aari. Nagsisigawan na ang mga engkantong pero ng pagtutulungan ng sagpangin ang mga ito. Pinagkakagat ang kanilang mga ulo, kamay at mga binti. Noong una, nagawa pa ng mga engkantong pero na lumaban. Ngunit makalipas lamang ang ilang mga segundo, sa dami ng bilang ng mga engkantong Java na umaatake doon sa mga engkantong pero para silang nilalanggam. Habang nakasilip sina Aling Aroma galing sa loob ng tatlong malalaking puno ng kahoy, kitang-kita ng mga ito kung paano at gaano kabangis ang mga engkantong Java. Ginutay-gutay nila ang mga katawan ng mga engkantong pero. Kita nila ang mga nagsitalsikan na mga putol-putol na bahagi ng mga katawan ng mga engkantong pero. Limang minuto lamang ang itinagal ng pagwawala ng mga engkantong Java. Nagkalat na ang putol-putol na bahagi ng mga katawan ng mga engkantong pero doon sa paligid ng kakahuyan. Ilang sandali lamang, ang mga engkantong Java na nakapalibot doon sa kanilang pinagtataguan, sabay-sabay na lumingon ang mga ito doon sa kanila. Dito na nakakaramdam ng kaba sina Aling Aroma. Wika nito kay Bangkil.
Naloko na, Bangkil. Mukhang alam na ng mga engkantong ito ang ating pinagtataguan. Umuungol lamang itong si Bangkil dahil nakakaramdam na rin ito ng matinding pagkatakot sa kanilang nasaksihan. Kung gaano kabagsik ang mga ito, maaaring gagawin din ang mga iyon sa kanila. Makalipas ang ilang mga sandali, biglang lumalagabog ang mga sanga ng tatlong mga puno ng kahoy na nasa kanilang uluhan. Nakita nilang nagtatalunan na pala doon ang mga engkanto at nakahandang umaatake na ang mga ito sa kanila. Naghihintay lamang ng utos ang mga ito galing sa kanilang namumuno. Nakasilay na din sa kanila ang mga engkanto na sa mga pagkakataon na iyon nakapasok na ang mga ulo at nakadungaw sa kanila doon sa loob. Ngunit ang ipinagtataka nila ni Aling Aroma at Bangkil, ang hinihinala ng mga ito na pinuno ng mga engkantong Jaba ay nakatitig kay Butchok. Nakipagtitigan na din itong si Butchok doon sa mga engkanto. At makalipas lamang ang ilang mga minuto, hindi nila inaasahan at gulat na gulat ang mga ito sa sumunod na ginawa ng mga engkantong Jaba. Agad na nagtatalunan ang mga ito palayo doon sa lugar at iniwan na lamang silang nakamaang ang mga bibig. Hindi sila makapaniwala na hinayaan sila ng mga engkanto at hindi inaatake. Palaisipan din sa kanila kung bakit matapos na makipagtitigan ang mga engkanto doon sa batang si Butchok, agad na umalis ang mga ito doon sa kanilang kinaroroonan.